Okay.
Vice, may, may utang daw si Lola sa ano, boarding house.
Yes.
Anong year na po kayo sa
Quick M M N.
Nag-aaral daw kasi si Lola.
Anong kurso?
Oh, tourism siguro.
Lola, magkano yung boarding house?
Tourism student ka ba? Ay, naku, para makaahon ka, sumali ka sa Sexy Bee. Oh, ang dami kasi natin, ang dami natin contestant sa Sexy Bee na puro tourism, tourism management. Ganyan, madami. Parang ano talaga siya, naging ano siya, segment for tourism students.
Correct. Lola, may message ba kayo para kay Jessa?
Yes. Jessa, maraming salamat akong Quezon para manood sa iyo.
Love you, Ma. Thank you po, Lola.
Ni-request niya ba talaga?
Tumawag ka, Jessa, sige, okay, lumiwas ako. Galing akong Quezon.
Opo. Nung nalaman po nila na magwa-wild card po ako.
Yes.
Like talagang pumunta, lumuwas po si Lola nung nalaman niya po. Kasama po yung mga tito ko and yung pinsan ko.
Si, ano pangalan ni Lola?
Yes.
Corazon po, pero Azon po.
Oh, ikaw ang unang aswang. Kasi dalawa yan, Corazon, ang unang babaeng pangulo ng Pilipinas at ang unang aswang din yun.
Me, love you!
Corazon ka doon.
Wala nang ipin si Lola. Wala nang ipin si Lola.
Love you, Meme!
Kaya nga kasi buto yung nakagat na biktima niya. Kaya may aswang kasi yung buto yung nakagat kaya nabungal. Kaya naging tik-tik na lang siya, dila-dila na lang sa bubong. Ay, hindi.
Lola, yung langis po ba sa inyo yung langis?
Corazon. Di ba ang ibig sabihin ng corazon?
Azon po yung
Love? Ay, heart ba?
Heart.
Heart.
Azon po yung nickname niya.
Aso! Aso! Si Debbie! Si, si Lola Corazon ay nanay na...
Ni Mami po.
Nana, nanay, nanay ng nanay mo.
Opo.
Andito sa
Ayun, nasa harap.
Ayan.
Ayun, nasa likod ni Jude.
Ayan, ang layo ng nanay mo sa nanay niya. Sana po magkaayos kayo bago matapos ang competition. Kasi nga, si breadwinner si nanay, nagkalayo ang kalooban niya.
V I P section kasi ito eh. Nasa V I P section.
Ayan, ito si nanay.
Siya po yung kasama ko po backstage po. Ayan po.
Hmm. Ang galing-galing ng anak ninyo. Congratulations din po sa inyo.
Thank you po.
Yun lang po, may gusto ko.
Baka si Mami. Baka may boarding house siya. Oo, baka may boarding house. Mami, wala ba kayong boarding house? Or idudulog?
Or nabobore po kayo, bibigyan kayo three thousand.
Wala. Okay, mabait si Mami.
Akin na, akin na yung mic po.
Hiwa-hiwalay kayo!
Hiwa-hiwalay kayo. Maaway ba kayo?
Hindi, ganyan talaga sa contest para mala- marami yung palakpak.
Strategy ah.
Kalat-kalat, no?
Andun ang anak niyo po, no?
Ay, Papa.
Mga starter yan eh, para madami kami tingnan.
Ano daw?
Hiwa-hiwalay po para madami kami tingnan.
<laughs> Para kalat yung Palakpak. Tama, oo.
Tama, tama.
Social yung tatay mo.
Maganda.
Tatay mo yan, no? O tatay, tingin mo tatay mo, social, nak nakalakos.
Bakit? Bakit? Correct.
Siyempre.
No, no mga, no mga panahon namin, ang mga nagaganyan naglalakos sa mga ganyan, mga Lasalista.
Yes.
Kasi kami, Giordano Classic kami nun sa F E U.
<laughs>
Kaya
Ay!
Di ba Benetton?
Lacoste. Oo.
Tsaka Gap.
Tapos malalaman mong original Lacoste kung mapula yung bibig ng buhaya.
Paano?
Naka-lipstick.
Ah, ganun pala.
Oo. Oo, ayun, oh. Pula, oh. Original. Kasi yung fake dilaw, may tartar yung buhaya.
Ah. Ah, ganun pala yun.
Oo. At saka malalaman ng original yung, yung ano, yung Lacoste, kung yung buhaya kamukha nung katabi.
Paano?
Hindi, hindi siya ano buhay. Cobra yan, cobra.
Tumingin pa ako dito. Tumingin pa ako dito.
Ang lalain mo! Magkaiba yung ano, buhaya sa aso.
Buhayang may rabies. <laughs> Thank you, Tatay. Nice to see you here po.
Thank you, Tatay.
You have no reason to be scared now kasi lahat